Kapayapaan at mapagpalang araw po ang sumaating lahat. Elder Ryan Bernabe, isa sa mga lingkod ninyo sa kabanal-banalang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus. Rise up, start fresh, see the bright opportunity each new day. Start this one perfect, make it a blessed day.
Ang simula ng umaga at damhin ang pagpapala, araw ay gawing payapa na Espiritong Banal ang kasama. May matibay na pag-asa, tayo ay mga pinagpala, na tanging sambit ng puso. Ama, salamat po.
A blessed day to all. Isang pinagpalang araw po ang sumaating lahat. Muli, ang daily reflection natin sa araw na ito na mula po sa aklat na Love Notes ay mababasa po natin sa Second Corinthians chapter thirteen verse eleven. Ganito po ang sinasabi. Be perfected, be comforted, be of the same mind, live in peace, and the God of love and peace shall be with you. Second Corinthians chapter thirteen verse eleven. As the bride of Christ, the Most Holy Church must be perfect, without blemish or wrinkle. As individual members of the Church, the body of Christ, each one must perfectly fit together, doing our own ministry, complementing and helping each other, consoling and strengthening each other in order to pursue our mission, to make disciples of all men. If we do this as Christ has commanded, we can live in love and peace together in Christ our Lord and Savior. Sa katapusan, mga kapatid, paalam na. Mangagpakasakdal kayo, mga aliw kayo, mangagkaisa kayo ng pag-iisip, mga buhay kayo sa kapayapaan, at ang Diyos ng pag-ibig at ng kapayapaan ay sasa inyo. Ikalawang Korinto trese onse. Bilang asawa ni Kristo, ang iglesia ay dapat na perpekto. Walang bahid o kulubot. Bilang mga individual na miyembro ng iglesia o katawan ni Kristo, bawat isa ay dapat na nakalapat na mabuti sa isa't isa, na nagtataguyod ng sariling ministeryo, nagtutulungan, Nagpapalakas sa isa't isa. Nagpapagaan at nagbibigay ng lakas sa isa't isa upang tuparin ang misyon, ang gawing alagad ang lahat ng mga tao. Kung gagawin natin ito, ayon sa ipinag-utos ni Kristo, maaari tayong mabuhay na magkasama sa pag-ibig at kapayapaan kay Kristo, ang ating Panginoon, ang ating tagapagligtas.
Descended from heaven to earth, He humbled himself and lived like a human. He is the Messiah, the one true God. By His grace, we are saved and we love. We became His children. Through His beloved church, we are called by one Spirit. We are all baptized into one body, the body of Christ, the vessel of salvation. All His wisdom and teachings can be heard. Let us all be faithful to one God and one church, the church that will built by His powerful words. His promise is unwavering if we remain loyal. We will be with Him in the highest of heaven. We must do our part, share His kindness, be an example, live by God's preaching, circulate. Make noise about His goodwill, spread the word of His love. Spread the word of His love. Spread the word of His love. Spread the word of His love.
A blessed day to all! Kayo po'y kasalukuyang nanonood ng programang ipinaglilingkod ng Kabanal-banalang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus.
Kaibigan, kapatid, kapag nag-iisa ka, ano madalas mong ginagawa? Siguro naiisip mo maraming bagay at hindi mawala na ang isipin mo ay ang mga mahal mo sa buhay. Sino man o ano man ang naaalala mo ngayon o sa panahong nag-iisa ka, sana makatulong ang napakahalagang topic na ito na ipaglilingkod ng ating Elder Jem dito po sa Gabay ng Pamilyang Cristiano.
Shalom po mga minamahal na kapatid at sa inyo po na aming mga taga-subaybay. Sumaatin pong lahat, palagi nawa ang kapayapaan ng ating Panginoon. Have a blessed day. Good morning po sa inyong lahat. Sa ngayon po ang ating tatalakayin ay aking pinamagatang sa tuwina ay naaalaala ka. Kasi alam niyo po, uh, tayo po nasa linggo na po ng uh, pangingilin, di po ba? Holy Week. At alam niyo po sa Most Holy Church of God in Christ Jesus, meron po kaming tinatawag na Paskwa na kung saan eh, dito po kami talagang nagsasalo-salo sa uh, tinapay na walang yeast o libadura o pampaalsa na sumisimbolo po yaon sa uh, banal na katawan ng ating Panginoon. At kami rin po umiinom ng katas ng ubas na sumisimbolo naman ng kanyang banal na dugo na nabuhos po, natigis doon sa, sa krus, kung siya po'y ipinako. Uh, kaya tatalakayin po natin ang kahalagahan ng pagsasagawa at tinatawag na Paskwa, ng pagsasalo-salo sa kanyang banal na katawan at sa kanyang banal na dugo. Ang pakikiisa sa Paskwa ay pag-alaala po at pakikiisa sa mga naging hirap at sakit ng Panginoong Hesukristo. Ang kahalagahan po ng pag-alaala sa mga naging hirap at sakit ng Panginoon ay upang huwag po nating makalimutan yung, yung pong kanyang mga ginawang sacrifices, yung pong mga naging paghihirap niya, bagaman hindi po siya deserving sa mga bagay na yaon. Siya po ang ating kinikilalang kataas-taasang Diyos. Subalit sa kadakilaan po ng kanyang pag-ibig, siya po'y nagsakripisyo, nagkatawang tao, at nag-suffer po siya. At yung katawang ginamit niya po ay yung po yung totoong naghirap. Talagang marami pong sacrifices ang kanyang ginawa at importante lang po, mahalaga po na sa tuwina ay maalaala natin yon. Kasi di ba, pag alam mo na there is someone na talagang nag-sacrifice para sa iyo, para ikay maligtas, mapabuti ang iyong kalagayan, pag naalaala mo yung kanyang mga sakripisyo, eh, Hindi natin sasayangin yung mga sacrifices na iyon. Uh, gagawin natin na maging deserving po tayo doon sa love, doon po sa pagmamahal, doon po sa sacrifices na ginawa sa atin. So yun po ang diwa ng ating pag-alaala sa hirap at sakit ng Panginoon. Sa unang Korinto eleven twenty-four, ito po ang sulat ni Apostol Pablo. Matapos pagputol-putulin ang tinapay na walang lebadura, yan po ay kanilang pinagsalusaluhan. Sabi niya sa bandang huli, gawin niyo ito sa pag-alaala sa akin. Doon naman po sa twenty-six, sapagkat sa tuwing kanin ninyo ang tinapay na ito at inuman ng saro, ay inihahayag ninyo ang pagkamatay ng Panginoon hanggang sa dumating siya. So ito po talaga eh, ginawa na nung pamampung unang mga Kristiyano, nung panahon ng mga apostol. So yung pong mga tinawag ng mga disipulo at yung mga naging Kristiyano, we are meant to, to remember His sacrifice. Kasama po ng pagkatawag sa atin sa pananampalataya, tungkulin po natin na laging alalahanin, huwag kalimutan yung kanyang mga ginawang sakripisyo. Uh, kasi, gaya nga po ng nabanggit kanina, upang lagi na mag-reflect tayo kung karapat-dapat ba tayo talaga doon po sa sakripisyong kanyang ginawa. So the Lord is instructing us to be intentional about remembering Him and His sacrifices. Kasi yung pong konsepto natin ng pagkaunawa sa kadakilaan ng kanyang mga ginawa, ito po yung magdudulot sa atin ng uh, pagsisikap na mabuhay ng ayon sa kanyang kalooban, di ba? Mabuhay tayo ng makabuluhan para hindi masayang yung pong ginawang pagsasakripisyo at paghihirap ng ating Panginoon. Uh, kapag ka natatandaan po natin at naalaala palagi sa tuwina ay naalaala ang sacrifices ng Panginoon, eh talagang makukonsensya tayo eh, di po ba? Maobliga po tayo na we should live our lives according to His will. Uh, ano po bang layunin ng tuwina ay pag-alaala sa mga hirap at sakit ng Panginoon sa pamagitan ng pagkain at pag-inom ng kanyang banal na katawan at ng kanyang banal na dugo? Alam niyo po, it is a proclamation that He died for our sinfulness. Inaalala po natin yung mga naging paghihirap niya, yung pagkakabayubay niya sa krus, yung mga tinanggap niya, mga uh, sakit o sakit.
Upang para magkaroon po tayo ng sense of gratitude and acknowledgement for what He has done. Diba? Para lagi tayo magpasalamat sa Diyos, kilalanin natin yung kanyang mga sakripisyo sa lahat ng kanyang mga gawa. At alam niyo po, sa isang magandang pangyayari, it is also to remind us always that He will one day return to reward those who trust in Him. Kasi kasunod po kasi ng mga pangyayari, di po ba, alam naman natin, siya inilibing sa isang libingan, pero, pero after three days, siya po eh, nabuhay na mag-uli. So yun po isang demonstration ng mangyayari po sa sino mang mga tao na magtiwala sa Kanya. Ngayon, uh, bukod po dun sa pagkain ng banal na katawan at pag-inom ng banal na dugo ng Panginoon, meron pa pong isang bagay na isinasagawa kapag ka po kami eh, uh, nagsasagawa ng Paskwa sa Kabanal-Banalang Iglesia. Ito po yung paghuhugasan ng mga paa. Kasi mismo ang Panginoong Kristo Jesus, ginawa niya po yaon sa mga apostol. Uh, pinakikilala lang po doon yung kahalagahan ng kababaan o pagpapakababa. Sa Juan, aklat ni Juan trese, dose, kinse at katorse, ito po ang mga nakasulat. Kaya't nang mahugasan na niya ang mga paa ng mga apostol, uh, sinabi niya sa mga apostol, nalalaman baga ninyo kung anong dahilan kung bakit hinugasan ko ang inyong mga paa? Sapagkat kayo'y binigyan ko ng halimbawa upang gawin naman ninyo ang ginawa ko sa inyo. So, yun po ay pagbibigay halimbawa ng Panginoon na uh, nagsasabi na maging lingkod tayo ng isa't isa, handa tayo magpakababa. Sa katorse po, ang sabi pa niya, kung ako nga na Panginoon at Guro ay naghugas ng inyong mga paa, kayo naman ay nararapat na mga hugasan ng inyong mga paa. Alam niyo po, yun po yung nagsasabi na una, makita sa atin yung kababaan o pagpapakababa. Ikalawa po, ma-realize po natin na tinawag tayo ng Diyos para maglingkod, hindi upang paglingkuran. Di ba? So, yun po ang mahalagang uh, maunawaan nating lubos sa pagkakataong ito. Pagpapakababa at yung pong paglilingkod sa ating kapwa. Uh, kaya yung pong ginawa ng Panginoon, alam niyo po, in-overturn niya po eh, yung mga uh, dating alam ng mga apostol. Kasi nung panahon po nila, kung sino yung Panginoon, nasa power, sila yung pinaglilingkuran. Di po ba?
Eh, kaya nga nung si Apostol Pedro, hugasan ng Panginoon yung paa niya, eh, hindi siya makapayag. Panginoon, wag po. Kasi nakikita niya ang kaluwalhatian ng Panginoon eh, ang kanyang kapangyarihan. Pero sabi ng Panginoon, kung, kung hindi ko hugasan yung paa mo, <laughs> eh, hindi ka magtatamo ng aking pangako. So pinakikita lang po doon na kahit ang Panginoon nagpakababa siya. So hindi dahil ikay makapangyarihan, hindi dahil dakila ang iyong katungkulan, eh hindi ka na nararapat maglingkod. Manapa, kung lalong nagiging dakila at mataas ang ating katungkulan at kalagayan, lalo po tayong dapat na maging malalim ginagawa natin paglilingkod at pagpapakababa, paglilingkod sa ating kapwa at pagpapakababa sa ating sarili. Kaya, alam niyo po, it, yung ginawang action na iyon ng Panginoon, it reset the concept of servanthood. Eh, yung mga nasa pwesto, yung pong mga <laughs> mataas ang katungkulan, sila ang lalong dapat na maging mapaglingkod. Changing it from something degrading and shameful into an expression of love and respect. Kasi parang very degrading, di ba? Biruin mo, isipin na lang natin ng panahon yun, hindi pa uso yung closed shoes, mga sandals lang. Eh, karaniwan ng mga streets po, hindi pa sementado, so napakaalikabok. Kung isipin po natin, eh maaaring namamakipak sa alikabok yung kanilang mga paa. Eh lalo na kung may mga pasmado <laughs> doon. Halimbawa may apostol na pasmado. Naku, nagpuputik siguro yung paa niya. Pero sa kabila po ng ganong kalagayan, nagpakababa ang Panginoon, hinugasan ng kanilang mga paa. It was very degrading, di ba? Kung ating pong titingnan. Pero sabi nga, uh, He turned it into an expression of love and respect. Kaya it will really take a lot of humility. Ah, di po ba? Kaya yun naman ang pangunahing katangian ng Diyos eh, ng virtue na pinakita niya, yung kababaan at forgiving heart. So sana maging ganun po ang kalooban po natin. Kapag tayo nagsasagawa ng paghugasan ng paa, tayo po'y pinapaalalahanan lang na ano man ang ating narating, ano man po ang ating nagawa, we should humble ourselves. Tayo po'y magpakababa sapagkat wala tayong tinanggap na hindi po nanggaling sa Panginoon. At kung ano man po tayo meron ngayon, kung ano man po tayo ngayon, yung po'y dahil sa awa at tulong ng Panginoon. At alam niyo po, ang bagay na ito ay hindi lang po natin dapat na tandaan o alalahanin tuwing Holy Week, di po ba? <laughs> Kaya lang po sinasagawa natin palagi yan para all year, year round, the whole year, eh, magawa po nating alalahanin siya para yung pong esensya ng pagpapakababa, yung pong esensya ng paglilingkod, eh, maging mindset na po natin, maging kanaturalan na po natin bilang mga disipulo o followers ng ating Lord Jesus Christ. Alam niyo po, meron pong isang, noong eighteenth, eighteenth century, meron pong isang preacher nung panahong yaon na each morning, uh, every four A M in the morning, gumigising po siya at nagkakaroon po siya ng personal devotion every morning sa Panginoon, na kung saan he spent his time with the Lord by praying. Lagi po siyang nananalangin and by meditating sa kanyang mga salita. Nagbabasa ng Bible, nagre-reflect din po siya sa kanyang sarili. How is he as a preacher? How is he as a person? Ang tawag niya po sa oras na yaon, eh ito, sabi niya, he called, he called that time, my growing downwards time. Ulitin ko po ah, ang tawag niya po sa mga oras na iyon na dinidevote niya sa Panginoon, my growing downwards time. So kung ating titingnan, parang contradicting, di po ba? Biruin mo, growing, pero downwards. Ibig lang niya pong sabihin, he wanted to grow as a person at dapat lalo siyang magpakababa. Di po ba? Kaya alam niyo po, yung mga tao na nagmamataas, mapagmataas, hindi po sila nag-go-grow. Pero ang tao po na nagpapakababa at naglilingkod, he is growing according sa mata ng ating kataas-taasang Diyos. So mga kapatid, mga kaibigan, napakamahalaga po ng tinatawag ng na humility. At dapat din po natin laging ma-realize yung greatness ng love ng ating Panginoon. Uh, sabi nga po, sa lahat ng bagay na tinanggap natin, ano man tayo, di naman natin exactly may pagmamalaki yan eh. At tanging po natin may pagmamalaki yung ating pong pagkaunawa na minahal tayo ng Diyos, mahal na mahal tayo ng Panginoon. Di po ba? That is the greatest kind of love, yung pag-ibig na iniibig sa atin ng Diyos. At yun po'y dapat magdulot sa atin ng, di ba, ng pagsunod sa Kanya, ng obedience, at magdulot sa atin mismo ng kababaan. Alam niyo po, humility is not thinking less of yourself. It is thinking of yourself less. Ulitin ko po ah, nabasa ko po ito eh. Sabi, humility is not thinking less of yourself. It is thinking of yourself less. Di po ba? <laughs> Kasi may mga tao, tila yung buong mundo umiikot around him or around her. You should think less of yourself and think more of others. Yan po yung isang paraan para makita sa atin yung humility. Humble people are so focused on serving others and loving others. They don't think of themselves. Di ba? Yan talaga ang katangian ng isang humble na tao. Uh, talagang they are so busy, they are so focused on serving others and loving others. They don't think of themselves. Sabi nga po, God has two thrones. Meron po siyang dalawang luklukan. One in the highest of heavens, di po ba? Doon sa mga langit. The other in the lowliest heart. Di ba? <laughs> Ang Panginoon may dalawang luklukan, yung pong heaven of heavens sa sangkalangitan at yung pong pusong nagpapakababa, lumuluklok doon ang ating Panginoon. Sa huli, sana mga kapatid, mga kaibigan, tandaan po natin, humility is something we should constantly pray for. Ang kababaan po, isang bagay na dapat lagi po nating idalangin sa Diyos na mapasa atin. Kasi tayo bilang tao, pag may nagawa tayo, may nakapag-perform ng maayos, meron tayong tendency na magmalaki, di ba? Magmataas. Kaya we should constantly pray for humility. So sa mga tatay, nanay, naway maging gayon po kayo. At ito po ang ating maituro, mabigyang halimbawa sa ating mga anak at maging sa ating mga apo, maging sa ating mga kapitbahay. Makita tayo sa mindset na handang maglingkod, handang magpakababa at nagsisikap na isakabuhayan ang mga dahilan kung bakit nagsakripisyo at nagkatawang tao ang Panginoon. So sa huli, you must always rejoice. Lagi po tayong maging masaya sapagkat tayo po ay tinubos ng banal na dugo ng Panginoon. Di po ba? Lagi po tayong magiging mapanalanginin upang sa tuwina maalala po natin yung kanyang mga sacrifices at yun po'y magantihan natin ng kabutihan at mga pagpapakabait. At siyempre, lagi po tayong maging mapagpasalamat sapagkat sa kabila ng ating kapintasan, mga kahinaan, pagkukulang, patuloy tayong minamahal ng ating kataas-taasang Diyos. So sana po itong ating magawang lahat magmula ngayon at magpakailanman.
Maraming salamat po sa pagtangkilik ninyo sa ating pagtatanghal. At salamat din sa lahat ng nagsishare ng link ng ating broadcast. Sana po, magkasama-sama tayong muli sa susunod na mga araw ng pagtatanghal. Sa bahagi pong ito, inaanyayahan ko po kayo na sumama sa isang panalangin. Ating pasalamatan ang Panginoon at ipagtagubilin ang panibagong araw na ito na ating lalakaran. Manalangin po tayo. Aba, Panginoon naming Diyos, nagpapasalamat po kami kasama ng mga kapatid Sa naipagtapos na bahaging ito na amin pong itinanghal sa tulong ng iyong paggabay, sa tulong ng iyong banal na Espiritu. Higit sa lahat, nagpapasalamat kami sa araw-araw na katunayan na tunay mo kaming pinagpapala. Hindi lang ang iyong mga lingkod, kundi ang lahat ng mga taong tumatangkilik ng palatuntunang ito. Panginoon, salamat po sa pagpapaalala mo sa amin na napakahalaga ng kagandahan ng kaluluwa na iyong iniingatan at pinapatnubayan. Maraming pagpapalang tinanggap ang mga tao ukol sa kagandahan ng panlabas na anyo. Subalit, binigyang diin mo sa amin na lalo naming mapahalagahan at makita ang kahalagahan ng kagandahan ng kaluluwa na ipinagpala mo sa amin. Makita mong nilalakaran namin ang iyong banal na kalooban at maging tulong ito sa pamumuhay namin na nagtatanghal ng iyong dakilang pangalan. Panginoon, ipagpala mo po ang araw na ito sa buhay naming lahat, maging gabay namin ang mga aral na aming naririnig. At higit sa lahat, tulungan kami na sa mga darating pang mga panahon at pagkakataon, maitanghal namin ang iyong banal na kalooban sa pamamagitan ng iyong mga kasangkapan upang mas marami pa ang mabiyayaan at makatanggap ng mga pagtuturong pawang nagmumula lamang sa iyong dakilang kalooban. Lahat po ng ito, kalakip ng paggabay mo sa amin sa maghapon na aming lalakaran, ay sinasampalataya ng ipagkakaloob mo, sapagkat kahilingan sa pangalan mong Kristo Jesus na aming tagapagligtas. Amen.
Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa palatuntunang ito ng Kabanal-Banalang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus. Kung nais po ninyong mapanood ang iba pa naming programa, mag-subscribe sa ating YouTube channel na The Most Holy Church at bisitahin ang aming Facebook fanpage na M H C Media. Upang lubos po ninyong makilala ang Kabanal-Banalang Iglesia ng Diyos kay Kristo Jesus, bisitahin ang ating official website na w w w dot most holy church dot com. Para naman po sa inyong katanungan, prayer request o libreng Bible study sa inyong tahanan, i-post lamang ang kahilingan sa comment section ng programang ito. Maaari din po kayong tumawag o mag-text sa mga sumusunod na numero. Sa Smart o Talk and Text, zero nine zero nine, five five five, five zero zero nine. Sa Globe O T M, zero nine two six, three eight three, zero four five four. Sa Dito SIM, zero nine nine one, four one nine, two zero two seven. At sa landline, eight two five five, six nine four nine o eight five five three, zero nine four six. Maraming salamat po.
Salamat po.